Dagdag kaalaman lalo't higit doon sa mga nagsusukat ng gauge. Itong pinaka-tube na yan, nagkakaroon ng dumi yan. So kaya kung minsan, mapapansin ninyo, pag ipinasok ninyo yung dipstick, nakatama dito sa kabila niyan, mataas. So yung pinakagilid niyan, lalo't higit sa lahat nga yung mga diesel engine, nagkakaroon ng putik-putik yan kasi nga yung pinaglalagyan nito nga Toyota Revo na 2L diesel engine, ay paliko. So yung pinakalikong yon, habang umaandar ang makina, nalalagyan ng langis. Nalalagyan lang. Kaya pag sinukat ninyo, itinaas ninyo, ito yung pinaka-gauge niya, yung kabila mataas. Yung kabila mataas. So kaya yan, kapag isang halimbawang nag-change oil, hinahanginan din ito. So in case na maka-enkwentro kayo ng ganito na pag sinusukat yung langis ay dito, hanggang dito, yan, naka-level. Pero dito sa kabila, mataas. So, ang pinakadabis ng gagawin niyan, ito, yan, oh. Yan. Yan. Binubomba ng binubomba yan. Walang pwedeng ipasok dyan na ibig sabihin panlinis. Oh, yan. Malilinis yan ng malilinis. Oh. At yung pinakadabis nga niyan, pagka nag-change oil, ay ano yan, hinahanginan din itong pinaglalagyan ng dipstick para ibig sabihin malinis. Ayun, kasi may nagtanong nga sa akin na kapag inalis yung dipstick niya at tiningnan, ang nangyayari dito, tama. Pag binaligtad, mataas. So, ganun yung ano nun, hindi po pwedeng dito mataas, hindi po pwedeng dito sa kabila mababa. So, yan, nagbabara din yan. Kaya ito, kung isang halimbawang maengkwentro din at ganun ang inyo, ang pag nagsusukat kayo ng oil sa inyong makina, ganun lang nyo, bombahin lang yan. Lalo't higit sa lahat, mainit ang makina. O yan. Ganun, para matanggal yung bara. Kasi yun lang naman ang pwedeng panggalingan. Okay, ganun lang. Doon sa nagtanong sa akin, yun ang kasagutan ko. Thank you.